Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Tapos nga ang bakasyon ni Donny sa Germany at sa Spain ay spotted nga itong ating Donny na pauwi na nga ng Pilipinas kagabi. Makikita dito na nakapag-ahit na nga itong ating Donny at amoy no more L D R na nga itong ating DonBelle. Masaya ngayon ang mga Bobby dahil nga pauwi na ating Dons at paniguradong uuwi na rin ang pamilya ni Belinda galing nga sa bakasyon sa Hong Kong. Talaga namang marami ang kinilig nang makapag-ahit na itong ating Donny na isa ring sign sa pagkikitang muli nila ni Belle. Lalo pa ngayon na maraming namimiss na kit dito kay Donny at Belle na makita sa isang larawan. Kaya naman mga kababs ay stay tuned sa aking YouTube channel para sa iba pang latest update ni na Donny at Belle.
Thank you po, bye-bye po. Thank you po, bye-bye po. Thank you.